Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Saan ka galing? Pinapabili ka lang ng sardinas, napakatagal mo. Mamamatay ako sa gutom dito.
Eh, may birthday pala dun eh.
Saan?
Padaan ako. Ito, dala ko nga yung ulo ng lechon ah.
Ano dinala yan?
Tara, kain tayo kung maingay.
Ulo talaga yun, no? <laughs> Yung bakla ka pero inutusan ka magsibak ng kahoy. <laughs>
Hindi totoo yan.
Umaura pa rin eh. Tropa mong allergic sa gulay. Ah. Anton, iniwalay ba naman yung
Ginagawa mo?
Bang, pesan bang. Bang, pesan bang.
Ha?
Itu aja dulu bang. Hah? Itu aja dulu bang.
Talaga?
Hmm?
Sabitin daw si Akla. Ah. Lagot kayo. <laughs> Kayo ang kakainin niya.
Bigyan nyo na to, baka magkamali pa.
Natagalan eh.
Mahirap magutom ang bakla.
Dapat ganyan may laging nakahandang ano, magbibigay ng kanin.
Bilisan nyo. Bilisan nyo.
Pabili.
Ano yun yung?
Titeresin nga.
Ha?
Titeresin.
Titeresin?
Opo.
Sinong titeresin mo?
Hindi po yun.
Ano?
Si Teresin.
Titeresin.
Titeresin?
Opo.
<laughs> Ano yung titeresin?
Para sa
Anong titeresin?
Yung gamot.
kati-kati.
Ah, gamot! Yung gamot sa allergy?
Opo.
Ano titeresin? Si Teresin yun. eight pesos. Si Teresin, oh.
Sige po.
Kuya, malamig po ba sa loob?
Eh, magandang tanong. Kapag kami ang kinuha niyong trabador, matibay ng gawa, <laughs> may tanim ka pang palay. Ay, nakla.
Oh, main sa tangke. Ano siya kay ano sa sa tek sa teh?
Cing, tingali aing tong meunang deui.
Ba,
Karasa di wae geloda si Omay. Uh,
kakaiba rin tong pamamaraan niya. Sige nga. <clears throat>
Mali.
Hmm. Na, nakakuha nga. Pambira. Ayos ah.
Bakit kapag nanganganak ang isang babae, kadalasan, nauuna ang ulo?
Hmm.
Sa tingin mo, paano nangyayari ito?
Yun.
Pag pinapasok mo, ano bang nauuna, di ba ulo?
Ha?
Eh, paano kung nauna yung kamay?
Eh malamang, kinamay yun.
Paano kapag nauna yung puwet?
Malamang sa malamang, pinatuwad yun.
Kung may numero unong tao raw na nais mapabilis ang paglilitis sa kanilang hanay, ito'y walang iba kundi si Pinpitch Bato. Pero kay
Parang may naamoy ako hindi maganda.
May dumaan. Lagot ka kuya. Nakaano ka eh. Napatigil ba naman?
I don't want peace. I want problems always.
No soy yo el problema, mira. Míralo a todos ahí, mira. Míralo a todos. Mira el chiquitico corriendo, mira. Mira que no soy yo el problema, mira.
Dami nga aso ah.
Tú ves.
Wala kayo. Mas nakakatakot pa lang tahol niya. Umatras. Ay, nako. Ah. Next time, di na sila uli. Ba? Kamukha ni Isner niya nasa gitna. Ah, bagong pauso na naman to. First take, failed. Second take, pumasa na. Simpleng surprise kay mama. Ayaw buksan kaya pumasok na lang ako. Pumasa na siya.
Pasado na ako.
Iyak.
Kasali na ako sa tupad.
Ha? Walang iyak. Tupad na pala.
Ate, pwede magtanong?
Pa, ganda naman ni ate.
Pag nanghihingi akong pagkain dyan, bibigyan kaya ako?
Nope.
<laughs> Wala bang makeup yan ah. Ganda naman.
Pag humingi akong pagkain dyan, bibigyan ako?
Bahala ka sa buhay mo.
Bahala ka daw sa buhay mo. Eh.
Ha? Kumain? Hindi. Balot na lang.
Ayaw, di ba?
Ito.
At may dala pa ba? Balot.
Guys, you gotta try this crisp banana fritter with lightly coated of golden butter and dusted with fine sugar. So yeah.
Okay, maruya, regali ba?
Galing na.
Okay, wala display isda bay. Ma'am, wala isda, ma'am. Wala, no, wala di oh.
Kani?
Lo.
Kani? Kita ka, wala na, mangutan na pagit ka. Eh sige, makapangutana. Kani palita, lami, barato, presko pa.
Ah, di lang sa ma'am. Lubok na mo na. Lubok na na, eh. Klaro kayo.
Eh, maguya. Mm.
Bahala ka sa buhay mo.
Tapos kang bata ka. Bilis ah. Okay.
Oh no!
Kaligtas? Di nahuli.
It's a now. Probably.
Mm.
Ginagawa mo.
Yun.
Put that right back on.
Nako, ayos lang pala marami. <laughs> Daya naman. Akala mo marami talaga.
Sa amin kasi mga girls, hindi sa amin mahalaga yung gwapo, hindi sa amin mahalaga yung itsura. Gusto namin maganda yung ugali.
Hmm.
Ha?